Hello po?
Hello?
Sino po ito?
Kuya, ako po yung pinag-deliveran ninyo kanina.
Ah, kayo pala ma'am, bakit po? Ano pong problema? Damage po yung dineliver ko po?
Ah, hindi naman.
Ah, bakit po kayo napatawag ma'am?
May request lang kasi sana ako eh, kung okay lang.
Ano pong request nyo ma'am?
Kung okay lang na lagi na lang sana na ikaw yung magde-deliver ng parcel ko. <laughs>
Ah, yun lang pala ma'am eh. Wala namang problema ma'am. Pero hindi ko po mapapangako na ako po palagi ang magde-deliver.
Ah, ganun ba? Pero kung pwede, ikaw na lang palagi sana.
Okay po ma'am. Pero matanong ko po ma'am, bakit po ba? Bakit po ako po yung gusto ninyo na mag-deliver?
Ah, <laughs> gumaganda kasi ang araw ko kapag ikaw ang nagde-deliver eh.
Ay, <laughs> grabe na. Thank you po ma'am. Nakakatuwa naman po marinig yan galing sa isang customer.
Lagi ka kasi nakangiti, kaya napapangiti mo rin ako.
Ah, <laughs> ga grabe naman po kayo ma'am. Gano'n naman po kasi talaga ma'am. Part po yun ng customer service po namin.
Hindi ah, minsan yung nagde-deliver sa akin nakasimangot. Kaya kahit hindi ko kinukuha yung sukli, di man lang nagpapasalamat, nakasimangot pa rin.
Ah,
Pero ikaw, kahit hindi kita binibigyan ng tip, lagi ka nakasmile.
Ay, <laughs> ganun po kasi talaga ma'am. Kasi alam nga naman po sumimangot ako eh. Ang ganda-ganda ng pinagdi-deliveran ko. <laughs> Kaya nakasmile din po ako sa inyo.
Oo nga pala, bukas may ire-receive akong parcel. Kung pwede, ikaw na mag-deliver.
Ah, sige po ma'am, wala pong problema. May pasok naman po ako bukas. Ako po magdi-deliver niyan.
Pero kung okay lang, gabi mo na sana i-deliver.
Gabi po?
Oo, sana. Kasi alam ko kapag umaga ka mag-deliver, madami ka pang ihahatid na parcel nun, di ba?
Opo ma'am, ganun na nga. Pero bakit gabi ang gusto niyo ma'am?
Kasi, magluluto kasi ako bukas. Kung pwede, dito ka na rin kumain. Kaya sana, ako na lang ang ilas na customer mo para hindi ka na magmamadali.
Naku ma'am, napakabait niyo naman po pero nakakahiya po eh.
Ano ka ba, wag ka nang mahiya. Tsaka ako lang naman ang tao dito.
Ah, <laughs> ganun po ba ma'am? Sige po ma'am, kung yun po ang gusto ninyo.
Ayan, sigurado naman ako na masasarapan ka sa luto ko.
Naku po.
Ano yon?
Ay wala po, sabi ko po, okay po.
Ah, sige kuya, abangan ko na lang bukas ng gabi ha. Alam ko kasi marami ka pang i-deliver ngayon, baka naabala na rin kita kaya bye-bye na muna.
Okay po ma'am, salamat din po ma'am.
Okay, ingat sa biyahe.
Salamat po. Grabe, napakabait naman ng customer ko na yun. Papakainin pa ako bukas.